Dito ako ngayon sa terminal ng Ungka, Pavia.
Dito sa Ungka.
Naghintay ng mixed jeep na aming sasakyan para makauwi sa bahay. Dito, haba ang pila guys. Kulang ang mixed jeep. Ang daming pasahero naghintay.
Haba ng pila sa Dika o sa Mischief.
At ang haba na ng pila.
Jeep. Ang sa Leon naman, pwede ka sakay pero standing. Dito sa Ungka Terminal, sa Pavia. Pwede ka sakay sa Leon pero standing, unahon nila pag tigaan nila sa prioridad ang Leon kaysa Dika or sa Pavia. Hanggang dito, dito ang pila. Ito ang ako. That one. Hanggang sa Ungka, sa city.
Sa wakas, nakasakay na rin ako. Ang iba, standing.
Baka kami nasakay jeep.
Basta makauwi lang.
Ang sasakyan ko nga bus.
Narin ako sa Deca Homes. Sakay naman ko ng tricycle. Yan ang parkingan sa tricycle papasok sa aming bahay. Nabili muna ng tinapay sa Jolly's Bake Shop. Tag bread na lang. Wala na pandesal. Mm-hmm. So, get one. Bili pa ko ng tinapay.